Kumusta po kayo, mga kapwa ko Pilipino? Sana lahat po tayo ay nasa mabuting kalagayan. So dito naman po ako upang ihayag ang aking saloobin tungkol po sa impeachment trial sana ni Vice President Sara Duterte. So hindi ko po alam kung matutuwa ako o maiinis kasi this time po, our respected senators decided to use the word forthwith. So isang session lang po, they decided na i-archive po yung impeachment or article of impeachment kay Sara Duterte. So isang session lang po, kaagad-agad, kahit po pinalabas na nagdebate sila, pero wala naman po talagang nagbago. So actually, hindi po ako nagtaka. I'm expecting it. So, lumabas, nineteen against five. So, nineteen po ang bumoto na i-archive yung article of impeachment. So, mayroon naman pong bagong uh, terminology na ginamit ang mga senador natin. So, medyo po natatakot ako. Baka mayroon naman po silang ibang meaning ng archive. So, basahin ko po. From a valid dictionary to. Okay? Archive. To store something in a place where it can be saved long term. Usually because it's no longer actively used, but may be needed in the future. So, nag-motion to archive po sila. So, ibig sabihin, pag gusto po nilang uh, buhayin uli, magmo-motion po sila to revive. So, baka po Pagdating ng panahon, baka po yung archive meaning dismissal na. So we don't know. Alright? So, ngayon nakita ko po, nineteen ang bumoto na i-archive. Yung dati po talagang motion is to dismiss. Yun talaga ang tunay na motion ni Senator Marcoleta. Kaya lang po, napalitan na amend ni Senator um, Cayetano na instead of dismiss, archive. So, ako po, from February five pa lang, na ganun po ang inasal ng mga senador natin, lalo na kay Senator Escudero. Napagtanto ko po na talagang ayaw nila ng impeachment trial. Then I realized, mayroon po talaga pala silang valid reason. So they are trying to protect not just V P Sara, but themselves also. So, February five, kasi mayroon raw election, they are actually waiting for the result of the election. Pinapakiramdaman po nila yung tao. This is what we call self-preservation. Napakahalata po. Then, yung resulta po ay marami pong nagsumuporta dun sa kapartido ni, ni Sara. So dun po talaga nagdesisyon na sila na patayin ang impeachment. Kasi alam na nila kung saan sila kakampi. Kasi nakita nila yung resulta ng election. So, kaya po ayaw nila ng impeachment trial. Kasi makikita po natin ng mga ordinaryong Pilipino. Sa impeachment trial, makikita po natin yung mga ebidensya.
So natatakot po sila na malaman ng mga tao yung, yung totoo. Kasi baka kahit po siguro yung diehard na mga D D S o support, supporters ni Sara, baka pwede po silang matauhan. Kasi kung makita po nila yung mga ebidensya. Yun po ang pinoprotektahan ng mga senador na kaalyado ni Sara. Kasi po makikita natin, makikita ng sambayanan kung ano ang kanilang sinusuportahan. Ayaw po nilang makita ng taong bayan, ng mga Pilipino, yung totoo na pwede pong makasira sa political career ni Sara. At sila po hila-hila nun. Kung babagsak po si Sara, kasama sila. So they are not just protecting Sara Duterte, they are protecting themselves. Ganyan po. Kasi po pag nakita talaga natin yung ebidensya, lalo na yung mga, mga medyo nagdududa na, dun po mako-confirm nila. So, ma-, magiging one hundred eighty degrees or three hundred sixty degrees yung pagkakaalam nila. Yun po ang kinakatakutan ng mga senador. Wala pong iba. Kasi po, imagine, or I mean, remember, pwede naman po kasi nilang hayaan ang trial, then later on, i-acquit nila si Sara. Diba? They have the numbers. So pwede po ang, pwede pong maging nineteen five again. Diba? So, five lang po, lima lang po ang pwedeng mag-convict kay Sara. So they have the numbers. Sobra-sobra nga po. Pero bakit ayaw nila ng trial? Kasi, again, they can easily acquit Sara.
Right? O bakit ayaw po nilang trial? Kasi nga po, ilalabas nga po yung mga ebidensya at makikita po ng mga tao. Ngayon, kung buboto sila ng acquittal or nung acquit, eh acquit nila si Sara, dun po mahalata sila na they are not really basing it from the evidences or witnesses. So makikita ng sambayanan na napaka rami ng ebidensya, ng witnesses, tapos i-acquit nyo pa rin. Di ba? Dun po, sobrang halata na. They don't want the trial because it will expose them. It will expose also Sara Duterte and also themselves. Sila po rin. Yun lang po yun. That's why they don't want the trial. Sabi ko nga, they can easily acquit Sara. Di ba? They have the numbers. So bakit ano ang kinakatakot nila sa trial? Yun lang po yun. Ayaw nilang makita ng taong bayan ang mga ebidensya, overwhelming evidences and witnesses na magpapatunay na guilty si Sara. Yun po ang due process. Sana. Ang pagbigyan si Sara na idepensa yung sarili nila, sarili niya. She have, she have a, a lot of brilliant lawyers. Diba? Sabi pa nga niya, bloodbath. Diba? So, bakit ayaw ng mga senador na magka-trial? Kasi po ayaw nilang ma-expose. Ayaw nilang makita ng mga ordinaryong Pilipino na gaya natin ang totoo at makita kung gaano sila ka-loyal sa mga Duterte na kahit mali na po. Salamat po sa inyong oras. Sana po nabigyan kayo ng kunting linaw sa aking mga sinabi. And God bless us all.